Kung maaalala ninyo, nung kampanya, ay meron tayong nakilalang fish vendor sa Navotas. Siya si Nanay Clemencia. Kung makita ninyo, eh, naging viral yun dahil nung nagkakaravan kami, binigyan niya ako ng envelope. Ah, di, nagpasalamat lang ako. Pero nung umaandar na yung caravan, binuksan ko. Tapos nakita ko pera ang laman. Kaya tinigil ko muna yung caravan, hinanap ko siya.
Ay, ito pala! Ito! Ikaw, ikaw nagbigay nito? Just, just get the letter.
Tulong po namin yan sa inyo, sir. Hindi po, hindi po.
Hindi, hindi, hindi.
Ma- Mayor, Mayor, sige po, please lang po, Mayor.
Hindi, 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 hindi.
Please lang po, please lang po.
Yung sulat lang, yung sulat lang.
Okay lang, sir, okay lang, sir. Sir, okay lang, sir. Pinaghirapan po natin sa isda yan, sir.
Hindi, hindi, hindi. Kaya nga pinaghirapan niyo yan eh.
Sige na, sir. Okay lang. Okay lang, sir.
Pinaghirapan niyo yan eh.
Hindi, sir, hindi, sir. Okay lang, okay lang.
Pinaghirapan.
Sabi ko, hindi mo naman pwedeng gawin to. Sabi ko, hindi ko tatanggapin <laughs> ito dahil uh, pinaghirapan mo ito at lahat. Eh, namimilit siya.
Pinaghirapan niyo to eh.
Mahal na mahal po namin kayo.
Pinaghirapan niyo to eh.
Hindi po para sa kayo ng Pilipinas, sir.
Pinaghirapan niyo yan. Hindi, pinaghirapan niyo yan, ha?
Hindi po kayo manalo.
Pero in the end, sinama na lang namin dun sa caravan. Sabi namin, eh, yan na lang ang kaya, kailangan namin sa'yo, kampanya mo na lang ako.
Mahal na mahal po namin kayo. Mahal po namin kayo.
Kaya ngayon, bukas na yung Bahay Ugnayan na siyang museum ng ating pinagdaanan tungo sa pagkapangulo. At nagpasya kaming sorpresahin si Nanay Clemencia.
Ante.
Ha? Ay, naku. Huwag kang mag-alala. Play namin, kasama ka. Tignan mo ito, oh. Tignan mo ito, nangyari. Naalala mo ito?
O yan. Hinahanap natin.
Hindi ko lang alam kung nasurpresa siya dahil puno ng P S G yung, <laughs> yung Bahay Ugnayan. Pero kahit papano, napakasaya ng pagkikita namin. Ito parang ano, konting souvenir. Oh, may souvenir tayo dahil ikaw.
Oh.
Sa video, umiiyak ka na. Dito, umiiyak ka na naman. Oh. Ito yung sinabi ko kay Nanay Clemencia. Sabi ko, kung meron tayong supporter na ganyan, may pag-asa talaga <laughs> tayong manalo dito sa eleksyon na ito. Dahil napakabigat na ganyang klase na pinag, alam niyo, pinaghirapan yan, trabaho na yan, yan ang, yan ang binenta niya na mga isda, kinuha niya lahat ng na kinita niya at uh, ibibigay ba naman sa akin. Kaya Ganun ang kumpiyansa na ibinibigay sa akin. Kaya kailangan eh, so, eh, ang sukli naman natin sa kanila, hindi masasawi ang kanilang pag-asa na ibinigay sa atin na gawing mas maganda ang buhay ng bawat Pilipino. Kaya't pagka naiisip ko yan, ay kahit na pagod na, kahit na inaantok na, sige lang, kasi ganyan ang inaasahan ng tao sa akin. Patapos na po ang buwan ng Hunyo at tayo ay nasa kalahati na ng two thousand twenty-three. Napakabilis talaga ng panahon. Bukod sa buwan ng kalayaan, ay may iba pa tayo mga ginugunita at pinagdiriwang ngayong buwan ng Hunyo. Kaya't bago matapos ang buwan na ito, ay ating bigyan halaga at pansin ang mga makabuluhang okasyon na ito. Una na siyempre ay ang Pride Month. Ito ang pagtataas natin ng bandera ng ating mga L G B T Q plus community. Mahalaga na patuloy ang pagsuporta, pagrespeto at pagkilala sa kanilang mahalagang ginagampanang bahagi sa ating lipunan. Ang kanilang di matatawarang kontribusyon sa iba't ibang larangan, nakikipagsabayan sa kanino man, ang mga responsible at walang kapagurang tagapagtaguyod ng kanilang pamilya at tahanan. Palakpakan natin sila at ipagmalaki dahil sa kanilang pagsasabuhay ng husay at galing ng ating mga Pilipino. Sa bagong Pilipinas, ang Pilipino ay malaya. At sa bagong Pilipinas, ang Pilipino ay malawak ang isipan at malaya sa diskriminasyon o pagkutya. Yan ang mensaheng patuloy natin paigtingin. Ang susunod natin ay ang tinatawag na Arbor Day. Ang akala siguro <laughs> ng mga pwedeng mang-arbor ng mga kagamitan sa araw na ito. Hindi po yun ang ibig sabihin niya. Ang Arbor Day na ginugunita tuwing June twenty-five ay ang kampanya para sa pagpapahalaga sa ating mga puno. Sa pamamagitan ng pagtatanim ng mga puno at halaman, ang Arbor Day ay sineselebrate bilang bahagi ng patuloy na pag-aayos at pag-alaga ng ating kagubatan at kalikasan. Ngayong panahon na mas ramdam na ang epekto ng climate change, mahalaga na ang bagong Pilipino ay mas mapagmahal sa kalikasan. June twenty-five din ang pagdiriwang natin Seafarers Day. Maligayang araw ng mga mandaragat, ang ating mga mahuhusay na seamen na talaga namang hinahanap at pinag-aagawan sa buong mundo. Mapa cruise line man o shipping line o tanker o anuman, ang husay ng Pilipinong seafarer ay katangi-tangi. Magaling makisama, marunong mag-English, magaling at madiskarte at higit sa lahat, masipag at magalang. Ang industriyang ito ay kailangan suportahan at protektahan upang mapanatili ang kalidad ng kilala sa buong mundo. Training, certification at ibang compliances. Wala akong duda sa kakayanan ng ating mga seafarer. Suportahan natin ang ating mga sea-based O F Ws na tinatawag. Ang bagong Pilipino nakikipagsabayan sa pandaigdigang entablado. Saludo po sa ating mga seafarer.
Sa paggunita natin ng mga okasyong ito, tandaan natin na makabagong pag-iisip at mas aktibong pakikibahagi sa mga kampanyang ito ang siyang magdadala sa atin sa isang bagong Pilipinas.
Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs.
If you want to see more, remember to share,
Like and subscribe.